Good morning mga karebo. No, magbibigay lang ako ng tips, no? Uh, hindi lang sa Revo, sa lahat ng merong sasakyan na tips lang para mas tumagal pa yung baterya. Ito yung technique. Ito yung gawin nyo kapag lalo na kung uh, madalang nyo siyang gamitin, no? Para mas tumagal yung baterya nyo, ganito gawin nyo. Pakita ko sa inyo, tara. So yan mga karebo, nakikita nyo, sinacharge ko yung baterya ko. Naglabas lang ako ng extension wire papunta dito sa sasakyan ko. So, sinacharge ko siya ng manual. Kung gusto niyo tumagal yung baterya, yung bat, uh, hindi agad masira yung baterya ng sasakyan nyo, ito sa lahat ng may sasakyan ha, i-charge mo manually, no? Bili lang kayo ng ganito, mura lang naman to sa mga online shopping, no? Mura lang yan. Bili, bili kayo niyan, tapos pag, lalo na sa mga uh, madalang gamitin yung kotse nila, no, every weekend katulad sa amin, o pag may importante lakad lang, ginagamit yung sasakyan. So ganito, gina-, ganito gawin nyo. Positive, negative lang naman yan. Tap nyo sa positive at negative. Dalawa lang naman yan. Tapos saksak nyo sa, sa outlet, no, sa extension wire nyo. Okay? So <clears throat> maganda kasing ano to, practice to para mas tumagal pa yung baterya, no? At syempre, mas uh, magbe-benefits din yung alternator kasi nga hindi siya napupwersa na i-charge yung baterya kasi nga full charge na siya, may karga siya, okay yung karga niya. So hindi siya hindi may stress yung yung alternator ng sasakyan nyo. Ayun ang tips ko doon, okay? So bukod ba doon, bukod sa bukod sa battery, magbe-benefits din yung alternator nyo. Siyempre hindi siya agad na uh, masisira at pati yung baterya, no? Kasi ang baterya natin kahit na hindi natin ginagamit sa sasakyan natin, nadidrain din to katagalan, lalo na kung matagal nyo talagang hindi ginagamit, nakastock up lang. Pero kung talagang matagal yung hindi ginagamit, gagami, hindi ginagamit yung sasakyan nyo, mas maganda i-charge nyo muna tapos tanggalin nyo yung terminal. Kung ganun, kung talagang sobrang tagal nyo na talagang gamitin yung sasakyan. Pero kung every weekend, okay lang kahit nyo tanggalin. No, basta ano, ang mapapayo ko lang, dapat ni-manual charge nyo pa rin siya. Katulad ng ginagawa ko, kasi bukas uh, weekend, gagamitin namin siya. So, yung baterya, hindi hin, uh, fully charge siya. At yung alternator, hindi may stress para i-charge tong baterya. Okay? So, yun lang. Para tips lang naman to para sa mga may sasakyan na gustong tumagal yung lifespan ng baterya nyo, no, maiwasan yung uh, pagkasira, i-manual charge nyo pa rin. Okay? Mas mura yung charging kumpara sa baterya.
Okay? <laughs> Yun lang mga ka-rebo, no? Sa, sa, ayun lang, tips lang naman to. Tips, ang itong video na to para sa, la, sa lahat na may, may sasakyan na gustong tumagal yung baterya ng kanilang sasakyan. Okay? Yun lang mga ka-rebo. Sana nakatulong to. Huwag niyo nang pansinin yung uh, dumi ng aking makina ng aking sasakyan. Uh, hindi ko pa nalilinis yan. Okay? So pasensya na rin sa mga timitilak na manok. Marami kasi ditong uh, sabungero. <laughs> Yun lang, yun lang mga ka-rebo. Maraming salamat. Sana nakatulong tong tips na to. Bye!